Kesa sa asawa ko.
Parang
Hi, D J Rocky. Sa totoo lang, wala talaga akong balak isulat ito. Pero litong-lito na tama. Pero hirap pa rin ako. Itago mo ako sa pangalang Chichay. At ito ang aking secret files. Year two thousand sixteen, kasagsagan ng paggamit ng computer shop. Uso ang Dota, LOL, at kung ano pang laro. Aminado naman ako na hindi ako mahilig maglaro ng mga computer games. Sadyang napapatambay lang ako doon kung gagawa ng assignment at kung may i-research ako na requirement sa school. Halos lahat ng tao doon, kilala ko. At kasama rito, ang childhood crush ko na itago natin sa pangalang Oli. Halos lahat ng gusto ko sa isang lalaki, nasa kanya na. Maputi, may sense of humor, super responsible, at mukhang malinis. Sino ba naman kaya ang hindi tatambay? At sino ba naman kaya ang hindi mag-aaral ng mga computer game para lang makipagsabayan sa taong ito? Wala kaming pinalampas na linggo na hindi kami lalabas at iinom sa bar. Hanggang sa nagkamabutihan kami ni Oli. Holding hands. Yan ang ganap namin madalas. Hatid sundo. At minsan, nalilibre pa ako.
Kaya lang, kahit ang dami naming sweet moments, kapag magkasama kami, hindi namin napag-uusapan kung meron ba kaming feelings sa isa't isa. Or, kailan lang yun bilang siya ay lalaki. One time, kinausap ako ni Oli at ang sabi niya, malay mo, one day, makatapos ka ng pag-aaral at maging tayo. D J Raqi, aaminin ko, kinilig ako nun. And besides, para na nga kami. Kasi, bukod sa nag-holding hands kami, naghahalikan din kami. I was eighteen that time, and he was twenty-two. And then eventually,
Sa washing machine, kahit dalawang sachet ng powder.
May tirang mantsa? May powder pa.
Ay, powder? Mag-Ariel Power Gel. Tunaw agad at may better stain removal na walang tirang powder. Ariel Power Gel!
Choose only the beefiest. Jollibee Yum Burger. Alam mo, yum!
dumating ang araw ng birthday ko. Napagkasunduan namin ng isa kong kaibigan na iset up si Oli. Ang goal? May mangyari sa amin ni Oli. Ang weird man pakinggan, D J Raqi, pero ganun ako ka-obsess sa crush ko. Tandang-tanda ko pa yung pagkasabi niya, sabihin mo sa friend mo, uwi na siya at lasing na tayo. Habang siya yung nakahiga sa isang bed, ang ginawa ko naman, hinatid ko yung friend ko at pinasakay ng taxi. Pagpasok ko ng pinto, sabi niya, patayin mo yung ilaw. Tapos, hinawakan niya yung kamay ko at hinalikan niya ako. D J Raqi, yung plano namin ng kaibigan ko, nangyari, nagkatotoo.
Then after two weeks, hindi na kami nagpansinan ni Oli. Dahil nalaman ko nagka-girlfriend na siya. At yung girlfriend niya, kapitbahay namin. Wala, wala akong ibang magawa kundi umiyak lang nun. Ang sakit. Yung tipong ako na yung babae, ako na yung dumiskarte, ako na yung lumandi, pero hindi pa rin ako ang nagwagi. After a couple of years, graduate na ako. Nagka-work na rin. At meron ng boyfriend for five years. Year two thousand twenty-one, nabalitaan ko nagkaroon na si Oli ng anak. Kinasal na rin. Well, nang malaman ko yun, hindi naman ako nagulat, pero, pero hindi ko maikakaila na nasaktan ako. Naalala ko tuloy yung sinabi niya dati. Mag-aral lang ako at may chance na maging kami. Ang dami kong mga tanong. Pero isinantabi ko na lang kasi sabi ko, focus lang ako sa fo- future ko at syempre sa boyfriend ko. Year two thousand twenty-two, ikinasal na ako. Tapos one day, nagkaroon ng inuman with friends. Sa inuman na yon, nandun si Oli. Ilang beses ko siyang nahuling tumitingin sa akin.
Hmm.
Tapos, meron siyang mga binulong doon sa katabi niya na halos marinig ko. Sabi niya, pre, hatid mo muna siya sa bayan nila bago kayo dumiretso pa uwi. Nang marinig ko yun, sabi ko, ay, inaalala pa ako nito. May care pa to sa akin. At habang lumilipas ang oras na magkasama kami ng gabing iyon, ramdam kong may feelings pa ako para sa kanya.
Kinabukasan, nag-usap kami sa chat. Ramdam ko na kailangang magkausap kami kaya sinabihan ko na siya. Oli, please, gusto ko ng closure. Then he said, sige, ibibigay ko yun pero wag natin dito pag-usapan dahil baka mabasa pa ng asawa natin. Year two thousand twenty-four, nagkaroon uli ng session sa inuman. Nagbakasyon ang pamilya ni Oli sa probinsya. Ganon din ang asawa ko since nasa abroad siya. Pito kami nung time na yun. At habang umiinom kami, eh bigla na lang lumapit sa akin si Oli. Hinawakan niya ang kamay ko at bigla na lang akong hinalikan. Lasing na halos ang lahat nung time na iyon. Busy na sa pagtulog hanggang sa binuhat niya na ako. Diniretso niya ako sa sasakyan niya. Then sabi niya, love mo talaga ako, no? Sabi ko, ha? Then he said, love mo ako, no? Oo at hindi lang. Then sabi ko, oo, pwede. Eh, ikaw, minahal mo ba ako? Hindi siya umimik. Noong oras na yun, pakiramdam ko wala siyang balak mag-explain sa lahat ng nangyari sa amin. And then, nag-drive na siya. Pagkarating namin sa bahay, hinalikan na niya ako. Tinanong niya ako kung excited ba ako. And then sabi ko, oo. Then sabi niya, ako nang bahala sa lahat. So to cut the long story short, may nangyari sa amin. That time, iba yung feelings, iba yung pagka-intimate namin. Sobrang damang-dama ko. Yung parang gustong-gusto nyo, yung nag-e-enjoy kayo, yung gigil ba? Yung sarap na ibang-iba. Ibang-iba siya sa asawa ko at alam kong ganun din ang pakiramdam niya sa akin. After mangyari lahat ng yun, kinuha ko yung t-shirt ko at yung underwear ko. Sinuot ko at humiga ako. Sumandal siya sa kamay ko and then after a minute, kinuha niya na yung pants ko at siya nang nagsuot sa akin noon.
Nung time na yun, napapamura <laughs> talaga ako. Ano to? Ano tong pinapakita niya sa akin? Ano tong pag-aalaga na to? Ano tong pagbibihis sa akin?
Lakas ng hangin.
So, hinatid niya ako pauwi. Tinanong ko siyang, ano, ano na? He asked, anong ano? I said, may feelings ka pa rin ba until now? Napatigil siya. Parang nag-iisip. Then sabi niya, lalaki kasi ako eh. Yung ego namin nasa taas. Kaya ikaw na babae, dapat ang mag-vocalize kung mahal mo ko. And sabi ko, hmm, oo nga. Then he said, Chichay, kung anong nararamdaman mo sa akin, yun na yun. Then I asked, so may feelings ka until now? And he said, yeah, and I care for you. Pero parehas tayong may asawa. Sabi ko, kaya nga eh. Hayaan mo, in the future, wala naman na ako sa Pilipinas. Makaka-move on din tayo parehas. Then sabi niya, Chichay, choice mo yan. And then we parted ways. D J Raqi, gusto kong mahanap yung mga sagot sa mga tanong ko.
Next tayo. Tapos na eh.
Alam ko na nakakagalit yung ikinuwento ko, pero naiintindihan ko. Kasi ako naman ang nagdurusa eh. Ako naman ang nagdurusa sa lahat ng mga kagagahan ko. At eto, nakokonsensya. But for now, this is what I feel. And this is what I know. Alam kong mahal ko si Oli. Pero may asawa na ako. Hanggang dito na lang po muna. Muli, ako si Chichay. At ito